Tagal na.
Kailan niyo ako nakilala? Bale, kailan na-share sa inyo ni Kanor?
Si Nicanor?
Kailan niya naikwento sa inyo? 2015?
2015.
So ngayon, mula noong 2015, nagbabasa na kayo?
O, sabi pa niya nga, kahit daw kuno, kahit daw ano lang, tawag lang, magagamot na daw kuno, sabi niya.
Oo.
Di, sabi ko, paano ko kontakin? Sabi niya, ano lang kuno ko, magtingin sa, wala pang ano noon, wala pang cellphone noon.
Mm.
Sabi lang niya sa akin nga, yung pangalan mo ganon.
Oo.
Tapos, pag may cellphone na ako, nakikita ko yung pangalan mo.
Mm.
Sabi ko, ay, ito pala yung sinabi ni Nicanor.
Mm. Yung time na yon, hindi ka na nakalakad noon.
Narciso Olalo.
O nakalakad ka pa?
Nakalakad pa ako.
Oo. So anong cause nung hindi ka nakalakad?
Yung nakalakad pa ako noon pag nakita ko yung ano mo.
Mm. Ngayon, anong dahilan nun?
Sa 20,
Bakit hindi ka nakalakad?
ano po?
Ano ang sanhi ba na bakit hindi ka nakalakad? Ano bang cause?
Hindi ko po alam kay sabi po ng doktor ang sakit ko daw ano kanang rheumatoid arthritis.
Ah, pero wala namang ano, wala, hindi naman namaga yung paa mo.
Hindi namamaga yung paa ko, namamanhid lang yung mga daliri sa paa, namamanhid lang, laging namamanhid hanggang ngayon.
Ah, manhead. Oo. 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 Pero yung hindi ka nakalakad, basa ka lang ng basa sa wall ko.
Ano?
Nung hindi ka nakalakad, basa ka lang ng basa sa wall ko. Oh.
Opo, lagi lang ako nagbasa, lagi lang ako nagbasa sa wall mo.
Tapos nakakalakad ka.
Opo, nakalakad ko pagka ano, pagsapit ng 2 linggo, sabi ko po, uy Lord, maraming salamat po Lord.
Oh.
Kahit nagbasa lang ako Lord. Sabi ko, kahit lang nagbasa lang ako Lord, maraming salamat. Kaya hindi ko man siya hindi ko ikaw maano sa video kasi walang signal, walang signal.
Oh. Oh, walang signal pero ngayon bakit may signal?
Lagi na hindi ko alam bakit mayroong signal ngayon, hindi ko alam.
Kaya swerte ka na ano, isipin mo eh laging walang signal sa inyo.
Sabi ko, baka inano ni Lord na makaano na ako sa'yo, makausap na ako sa'yo.
Oo, kasi nakita ko yung message mo, nakita ko rin may mga share ka. So, tinatawagan, eh wala namang problema sa signal. <laughs> Pero sabi mo, walang signal palagi dyan.
Walang signal, walang signal. Bakit pagsagot ko sa tawag mo, bakit na ano yung signal? Hindi ko alam bakit may signal. Nandito pala ako sa higaan ko.
Oh, swerte ka. Eh, napakaswerte mo dahil naniwala kayo. Kaya pagbabasa mo pa lang nakalakad ka, eh, sign na yan na nakita ng Diyos ang kalooban mo na naniwala ka.
Sabi, opo.
So
Sabi ko,
ngayon, ang problema mo lang ngayon, tainga at saka manhead.
opo, daw, yung ano ko, yung ubo ko, hindi nawawala.
Oh, pero ano pa ang findings ng doktor sa iyo?
Mas mag-ano ako. Hindi na ako nagpunta sa doktor kasi, ano, noon, pagpunta ko sa doktor, sabi ng doktor, ganon, ganon. Parang ayaw ko nang maniwala. Ayaw ko nang maniwala sa doktor. Ayaw, gusto ko na lang, si Lord na lang mag-heal sa akin.
Oh. Sige, gagamutin ko kayo, ano, tingnan natin sa loob ng 13 days.
Doktor.
Oo. Meron ba kayong lana na meron diyan o gagawa pa kayo? Kailangan natin yung tainga mo eh.
Wala po. Pwede man rin kami makagawa.
Magpagawa ka, no? Tatlong niyog, tatlong kalamansi ihalo, tapos lutuin. Tapos pag naluto na, mag-message lang kayo sa akin kasi i-bless natin, ano?
3 kalamansi.
Tatlong kalamansi, tatlong niyog.
3 nila. Tapos,
Gagawing lana.
o ilang kalamansi ilagay?
Tatlo lang, ipigain mo lang yan habang pinakuluan yung lana, gata.
Opo, opo.
Oh. Tapos pag naluto na, tawagan nyo ako o i-message lang, kahit chat-chat, pwede ako mag-bless.
Tatlo. Opo, opo.
Oo.
Maraming salamat po.
So ngayon, gagamutin ko kayo para mawala yung mga manhid sa ano mo, sa kamay, paa mo.
Opo.
Gaano nakatagal ang problema mo?
Ano, 2021.
2021. So 24 na ngayon. Palagay mo lang 3, palagay mo lang na 3 taon. O dalawa mahigit. So matagal-tagal na rin yan. So tingnan natin ano, sa loob ng 13 days, makikita natin ang pagbabago. Baka nga 3 days pa lang, mayroon ka na mapansin na mabago. So, sundin lang ninyo ang sasabihin ko.
Opo.
Naniwala kayo sa akin, ninamit ng Diyos sa kasangkapan?
Opo.
Niwala kay Jesus Christ?
Lagi ako sa iyo kahit hindi kita makausap.
Oh, naniwala kayo kay Jesus Christ?
Opo.
Oh, boses pa lang ang marinig mo, gagaling ka.
Opo.
Pero gagaling ka sa paniwala mo.
Opo.
Opo.
Go. So, ang gagawin mo ha, inom ka ng kalamansi, 3 sa umaga, 3 sa tanghali, 3 sa hapon.
Sige. Opo.
Oh, ngayon, wag mong haluan ng tubig ha.
Ilang po? Isang linggo? Sa isang linggo?
Ha? Hindi.
Sa isang linggo?
Hindi, tuloy-tuloy mo na yan, tuloy-tuloy. Ang sinasabi ko sa loob ng 13 days, baka may mabago na.
Opo.
Oh, baka nga 3 days pa lang may mabago na, mapansin mo na, may magbago na. So, kailangan i-update ko yan, tawagan kita uli o mag-message ka sa akin na, oh, nabago na, baka nawala na yung kalahating isa-isang paa, wala nang manhead, o hanggang, depende sa ano, sa paniniwala ninyo.
Opo. Opo.
Minsan 3 days, pwede mangyari yon. So, yun ang ano ko sa inyo, update nyo ako.
Opo.
Tapos sana, katulad din ngayon na may signal, hangad ko na okay yung pag-update para marinig ko talaga ng husto. So, kahit may magbago na, wag mong itigil ha. Tuloy-tuloy lang muna.
Opo.
Ngayon, pagkatapos mo uminom ng kalamansi, huwag kang uminom ng tubig o uminom ng kape. Magpalipas ka muna ng 30 minutes bago mo gawin yun. Ha?
Opo.
Oo. Ngayon, bago natin tapusin yung paggamot ko sa iyo, may itatanong lang ako sa iyo. Ano ngayon nararamdaman ng katawan mo?
Ano po?
Bago ko ibaba to, itatanong ko sa iyo, ano ba ang napansin mo sa katawan mo na nabago?
Ano yung napansin sa katawan ko?
Oh, yung nabago ba na hindi mo naramdaman dati, ngayon naramdaman mo, anong napansin mo?
May ano, napansin ko rin na kanina, sa hindi pa tayo nag-usap, yung kabila, yung paa ko, namamanhid, namamanhid.
Oh.
Ngayon, ano lang, wala nang namamanhid, pero ano, konti na lang.
Oh.
Parang, kanina ginanon ko pa sa unan, ginanon ko pa sa unan kasi namamanhid.
Oh.
Pag sumagot ako dito, parang nawala yung ano ko, masamang pakiramdam, parang nawala.
Ngayon. Oh, <laughs> napansin ko yan eh. Ginamot kayo eh. Nakikita ko eh. Kaya nagtatanong ako eh. Ginamot kayo ng Diyos eh. Alam ko eh. Kung napansin mo yung mga kaunuran nimo, murag nilihok.
Ay, opo, opo, opo.
Oh, yun yun. Yun yung ano, yun yung ginamot ka na. Yun yung sinabi ko sa inyo na sa loob ng 3 days, baka maaring may babago na.
Salamat.
Depende sa paniniwala ninyo.
Opo.
So, ngayon, itanong ko uli.
Naramdaman mo ba ng manhid na kunti o wala na talagang manhid? Yan mo yung paa mo, ilihok mo.
Yung paa ko, ay wala na rin namamanhid.
Oo.
Wala na rin.
<laughs> Wala na rin.
Wala na rin namamanhid.
Abilis naman. Ha?
Wala na rin namamanhid.
Oh, purihin natin ng Diyos. Oo, <laughs> isipin mo, ha?
Opo, wala na rin.
Oo, maraming himala ang ginawa ni Diyos sa iyo. Una, nagkaroon ng signal.
Salamat po, kuya.
Ha?
Nakausap na kita, kuya.
Oo. Tunay akong ginamit. Tunay akong ginamit. Boses ko talaga makapagaling. Basta lubos ang paniwala mo.
Salamat po, kuya.
Nakikita ko kasi may mga share ka na eh.
Wala.
Tiningnan ko muna yung share ang Facebook mo bago ko tumawag. So nakikita ko marami ka ng share kaya ako tumawag sa iyo. Pero ang nagtaka ka, paano nagkaroon ng signal nga walang signal sa inyo?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam bakit.
<laughs>
Baka ano na ni Panginoon.
Oo, yun yung sabi ko sa inyo. Basta lubos ang paniniwala ng isang tao, may paraan ng Diyos na makausap ninyo ako.
Po.
O, sipin mo ha. Mula 2021 pa, manhid ang mga paa mo. Ngayon, bigla nang nawala, nakausap mo ako.
Nawala, kuya. Ano, nagpawis, kuya.
Oh, <laughs> yun yun, palatandaan yan, ha?
Nagpawis ako.
Ginamot na kayo. Yun yun, boses pa lang marinig mo sa akin.
Nagpawis ko.
Oh, kita mo? Hindi nagpapawis yung paa mo.
Nagpawis. Opo.
Oo. Baka bukas yan, baka wala ka nang maramdaman. Pero yung kalamansi, ipatuloy mo rin yan, ha, kalamansi. Huwag mong ano, gawin mo pa rin yun. Kahit wala na yung manhead, ha?
Opo. Opo.
Oo. Saan kaya maghanap ng manggagamot na boses lang, tawag lang, libre pa.
Opo, kuya.
Sana yung mga kalahi ninyo sa Camiguin, magising din sila kasi taga Camiguin ako, hindi naniwala sa akin ang taga Bonbon. Eh kayo, taga Bonbon kayo mismo.
Opo.
Oh, kita ninyo. Tapos ngayon, kayo mismo nagpapatunay na talagang totoo akong ginamit. Dahil boses pa lang narinig ninyo, gumaling kayo.
Opo.
Di ba?
Nagpawis-pawis pa ako ngayon.
<laughs> Oh, masaya ako para sa iyo. Ano yung pangalan mo?
Elvera.
Apelyido?
Maagad.
Maagad.
Dilihensya sa dalaga pa.
Adelencia. Oh, yun. Oh, yun, mga taga Bonbon ha. Naka-live tayo. Bonbon Catarman Camiguin. Ito si Elvira, oh. Isipin ninyo, sa lugar ninyo yan. Nasaan kayo ngayon nasa kayo ngayon?
Balubal.
Balubal. Oo. Ito, dating nagbabasa na, 2021 pa. Ang sakit niya, pero 2015 ka pa nagbasa, di ba?
Opo.
Oo, ngayon lang niya ako nakausap. Walang signal sa kanila, pero nagkaroon ng signal, nagulat siya. Kasi nasa bukid. Ngayon, ang sakit niyang 2021 pa, o ngayon, nakita naman talaga ninyo, naiyak siya sa hindi siya mapaniwalaan na mawala na yung manhid sa mga paa niya, nagpapawis pa. So, boses talaga ang makapagaling sa akin ayon sa paniniwala. Kasi 2015 ka pa, marami ka ng share. Ngayon mo pala ako nakausap.
Opo.
Oh, kita ninyo?
Lagi lang nangarap kita tayo.
Oh, dito wala din. Oh, dito natin makikita na totoo ang sinabi ng Diyos na maswerte ang mga taong naniwala sa iyo. Dahil boses pa lang marinig na sa iyo, gagaling sila. Pero gagaling sila ayon sa paniniwala nila. Napakalinaw niyan, ano, Elvira? Oo. So ngayon, ipatuloy mo rin yung kalamansi kasi kailangan din natin sa tainga mo, tsaka yung lana, gawin mo pa rin yon. Tapos, hangad ko, totally, kompleto, gagaling ka sa ayos paniwala mo.
Opo, kuya.
So, i-update kita, every now and then. So, baka sa loob ng 13 days, okay ka na lahat. Ha?
Opo, opo.
O, sige, Elvira. God bless and more power. Purihin ng Diyos na nagpagaling.
Eh, maraming salamat po, kuya.
O, sige, bye-bye.
Eh.
Oh, guys. Oh. Kita ninyo, guys, ano? Ito mga alam nilang nakalive ako. Kita niyo guys, ano? Kalain niyo ba yun, no? Ngayon ko lang siya ginamot. 2021 pa yung sakit niya. Dumaan siyang hindi makalakad. Ngayon, nakakalakad na siya. Pero ang nagpaiwan sa kanya, yung mga manhid ng paa niya. So, itong tumatawag, hindi pa to, mga baguhan pa itong tumatawag. Hindi ako nag-entertain ng bago kasi titingnan ko pa yung ano nila. Titingnan ko pa yung wall nila kung may mga share ba. Ngayon, kung walang share, hindi talaga ako tumatawag at hindi ako nag-entertain. Hindi ibig sabihin na pinipili yung gamutin. Kailangan ko titingnan yung wall nila para ninyo, para makita kung nagbasa na ba kayo. Kasi doon ko magbabase, naniwala kayo o nakabasa na kayo, nakapanood ng mga video doon sa mga share ninyo.
Ngayon, kung wala kayong share, ibig sabihin, hindi kayo nagbasa. Kung nagbasa man kayo, hindi kayo naniwala. So, ganito ako manggamot. Kasi sayang yung pagod ko, oras, na ibigay ko sa inyo, tapos hindi naman ninyo nabasa o hindi napanood, o kaya wala kayong paniniwala. So, nasa mensahe ng Diyos yan na sa hindi naniwala, wala na akong gagawin sa inyo. So, kaya hindi talaga ako nag-entertain. Tulad no, nag-miss call lang miss call yung ano, kasi gusto ako makausap. Eh kung baguhan sila, hindi talaga nila ako makausap at hindi ako nagagamot. So, kahit ano man sabihin nila na pinipili ko yung ginagamot, wala akong pakialam, guys. Hindi naman ako naapektuhan. Tsaka hindi na ako naghahangad ng maraming paggamot kasi hindi man ako kumikita nito. Libre naman ako ang gamot. Yun nga lang, kailangan ko yung tunay na paniniwala ng bawat lumalapit kasi doon nakasalalay yung paggaling ng isang tao. So, ayun. Isa na kayo guys, nagluluto kasi ako. Yun yung kita ninyo, habang nanggamot ako, nagluluto ako. Tapos, nakikinabang kagad yung taong ano, ginamot ko. Yun ang gusto ko guys, na masaya ako na pinapagaling ng Diyos ang ginagamot ko. Kaya nagsumikap ako magpaliwanag para makinabangan nyo guys. Kaya totoo talaga akong ginagamit sa ng Diyos. Mahirap lang nyo tanggapin at paniwalaan, lalo na narinig ninyo yung mga salitang binibigkas ko tungkol sa mga pare at pastor na pinaniwalaan ninyo. Kasi masakit sa tayo ngayon eh. Kasi sabi ko sa kanila na number makasalanan, manluloko, manlilinlang, mapanglamang, mandarambong, number sila makasalanan. So, para sa inyo guys, magsabi talaga kayo, yun ba ginamit ng Diyos? Pero yun talaga ang totoo guys. Yun yung mensahe ng Diyos at saka tunay akong ginamit talaga. So, yun yung mahirap ninyo paniwalaan. Pero pag napaniwalaan naman ninyo, wala akong duda guys. Kita naman ninyo yung live ngayon. Hindi makalakad yun ha. Grabe yung ano, mga binti niya na manhid talaga. O kita ninyo, hindi pa natapos ang video call, nawala na ang manhid, pinawisan na yung mga binti. So walang script, <laughs> walang ano script yun guys. Talagang ano, okay. Di iiyak yung tao guys kung ano, hindi totoo. So isipin niyo 2015 pa siya nagbasa. Ngayon lang ko niya nakausap 2024. So isipin mo 'yon, 15, 24. So palagay na lang natin eh, 8 years. Oh. So, sa pagbabasa niya ng 8 years, eh talagang napasok yung paniniwala. Kaya nung ginamot ko siya, on the spot talaga, guys. So, ako nagsumikap talaga ako na maunawaan at maintindihan ninyo. Kahit anong relihiyon ninyo, kahit anong tao kayo, o anong klase, bata, matanda kayo, basta may paniniwala, talagang gagamutin ko kayo, basta nakabasa na kayo at may paniniwala na. Ang basihan ko, guys, sa paniniwala, ano, yung nagbasa kayo, inuunawa, iniintindi, tapos pag naunawa, naintindihan ninyo, i-share ninyo. Kasi doon ako nagbase, nagbasa kayo o nanood ng mga video. Ngayon, pag sinabi nagbasa kayo o naniwala kayo tapos wala akong makita, di ako naniniwala doon. Kasi doon ako nagbase nga, totoo nga, nagbasa na kayo. Ngayon, kung nabasa naman ninyo o napanood ninyo at hindi nyo sinishare, sabihin nyo sa akin naniwala kayo, hindi ko talaga siya entertainin hanggat hindi ko makita ang wall. Pero pag nakita ko yung wall, ano noon, mamaya pagkatapos nito, tatawagan ko siya ulit. Pero pag wala, hindi, didma ko yung guys, kahit anong tawag pa. So, ganun ako, guys. So, sana maunawaan ninyo lahat para makinabangan ninyo. So, hanggang dito na lang, ano, guys. Magandang hapon sa lahat, sa mga nagsubaybay o sa nanood. And purihin ang Diyos nagpagaling. God bless sa inyong lahat and more power. Sabay kita natin muli.